Udoy. Udoy. Oh. Nako, may nangangate.
Kaya aga nakatulog si Bibi ang mag-isa ng
Udoy, udoy, udoy. Anong tinitingnan mo sa taas, Udoy?
Tinga!
Ha? Udoy, ang tinitingnan mo sa taas, hawak.
Ay, kilag! Tumigil ka mo.
Ah.
Eh, palas kang pagi belum sanoi.
Taas pa ang paa. <laughs> Tumataas pa yung paa niya. Mm, mm. Tumataas pa yung paa mo, ah. Ah.
Ay,
Mm. Ayan na, yung sarili mo, oh. Mm.
nung isang araw nakakatuwa yung mm, kumit, nakakita nung ano, hula ng bata.
Udoy. Opo.
Parang siya rin ay naglalaro.
<laughs> Naglalaro din po.
<laughs> Tumulukso-lukso din siyang hawak niya yung ano. Sabi ko kay Gamboy video ay maganda yun.
Uy, huwag mo kakagatin tenga ko, Udoy. Walang kagatan tayo. Ikaw naman.
<laughs>
Tingin-tingin lang, walang kagat-kagat. Ikaw naman eh. Udoy, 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 udoy. Mm.
Gagana. Ay, ito pa naman ang hirap ganda. Ang ganda ng bilog sini.
Udoy.
Anak.
Alawang gamit
Ako matatag siya.
Ah, talaga nga. Pinadilim mo naman. Ayan, oh. Oh. Ay, ayan na. Eh, di niya maabot. <laughs> Hindi maabot ni Udoy. Ano, Udoy? Na? Udoy, ah. Ah, eh, di maabot ni Udoy. Eh, alam niya kung paano, ah. Mm. Pinipindot, eh. Oh, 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 oh. <laughs>
Dati ay hindi kumakain ng may lasa.
Wow! Sarap pa.
Ngayon ay hindi naman kumakain ng walang ulam.
Ay, sarap pa.
Yan! Mm.
Oh. Kumakain po ito ng kanin.
Oo.
Ah.
Masarap na niyang kainin yung kanin na may asin.
Mm, wow. Ay, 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 Ma'am Precious, hihingin kukunin yan.
Hindi ako makahawak ng unggoy, ah.
<laughs> Doon ka kay Ma'am Precious. Mara, ano yun, oh. May, akala, akala niya bibigyan siya eh.
Sipon mo, buso.
Ah.
Sipon, buso.
Akala mo bibigyan ka, inubos mo agad. Yan.
May ilang buwan na yan?
Yan tayo eh. Nung Pasko lang daw po ito sa kanila eh.
Nung Pasko na huli, si Samuel. Saan niyo nakuha? Saan niyo nakuha? Sa bundok. Nag-iisa.
Ay, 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 iihingi.
Hindi, may nanay. Ay, buti nakuha niyo?